Narinig niyo na ba ang salitang Aghori? Or AGHORI people? Sila ang isa sa mamamayan ng India na may kakaibang ritual at pagsamba sa Diyos. Ang Aghori people ay tinuturing ng iba na cannibal tribe sa India, dahil kumakain sila ng patay na tao, umiinom sila gamit bungo ng tao, kinukolekta nila ang abo ng tao at pinapahid sa kanilang mga katawan. At minsan kinakain din nila ang kanilang dumi. Naniniwala kasi sila na ito ay nagdudulot at nagbibigay ng kakaibang lakas at kapangyarihan sa katawan at spiritual.
Dim dum da na da dim da na da dim dum.
Madalas din sila nagmi-meditate sa ibabaw ng bangkay ng tao. Karaniwan silang makikita sa cremation ground sa Varanasi, isang matanda at sagradong lugar sa India. Dito nila sinusunog ang mga bangkay ng tao or cremation area. Para sa mga Aghori ito ang special na lugar na malaya nilang nagagawa ang kanilang ritual beliefs at mga practices. Nilinaw din nila ang mga paratang at misunderstanding na sila daw ay mga cannibals. Ayon sa kanila hindi naman nila pinapatay ang tao na kinakain nila kundi ito ay patay na bago pa nila kainin at minsan pinupulot nila ang mga ito na tinatapon sa ilog. Ito ay hindi pang-aabuso kundi kasama sa kanilang pananampalataya. Wala daw sila inaagrabyadong tao, ito ay ginagawa nila para ma-overcome nila ang pride at takot sa anumang pagsubok. Ganun pa man, marami pa rin ang takot at di sila gusto, may mga nandidiri sa kanila at di tanggap ang kanilang paniniwala. Sa kasalukuyan ay existing pa rin ang Aghori people pero kapansin-pansin na napakabagal ng kanilang pagdami, dahil siguro sa pag-usbong ng teknolohiya ay marami na sa kanilang mga lahi ang tinalikuran na ang kanilang paniniwala.